Magandang gabi mga kababayan, ako si Ka Elias at welcome sa ating kwentuhan dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Dito, pinagsasama natin ang mga kwentong kababalaghan, alamat ng Pilipinas, at paniniwala ng mga ninuno natin para bigyan kayo ng kakaibang karanasan, nakakakilabot pero nakakaaliw din. Ngayong gabi, pag-uusapan natin ang misteryosong pangyayari na tinatawag ng ilan na bata raw ang bisita, pero walang bata sa bahay. Marami nang nagsabi na nakaranas nito at iba-iba ang naging epekto sa kanila. Kaya samahan niyo ako sa isang oras na puno ng kababalaghan, aral, at nakakatindig balahibong kwento. May isang kwento mula sa Cavite. Sabi ng isang pamilya, gabi na noon at kumakain sila ng hapunan. Biglang may kumatok sa pinto. Ang maririnig mong boses ay parang bata. Mahina, parang nagmamakaawa. "Ate, pakainin mo po ako." Nagulat ang pamilya kasi wala naman silang inaasahang bisita. Pero dahil mababait sila, agad bumangon ang nanay. Binuksan ang pinto at doon ay nilapag niya ang isang plato ng kanin at ulam. Pero ang nakakapagtaka, wala naman siyang nakitang bata. Pagsilip niya sa kaliwa at kanan, wala ring dumaan. Walang ingay ng yapak. Tahimik lang ang buong paligid. Kinabahan siya. Pero binalik na lang sa isip na baka niloloko lang sila ng mga kalarong bata sa lugar. Kinabukasan, paglabas nila ng bahay, nakita nila ang pinggan na nilapag kagabi. Ubos na ubos ang pagkain. Malinis na parang dinilaan. Sabi ng matanda sa kanilang lugar, huwag basta-bastang isawalang bahala ang ganitong pangyayari. Kasi posibleng hindi ordinaryong bata ang kumatok sa pinto nila. Pwedeng multo ng bata. Pwedeng lamang lupa. O kaya naman ay kaluluwa na nagugutom. At kapag nagbigay ka raw ng pagkain, minsan, nagiging kaugalian na nilang bumalik-balik sa bahay niyo. Isipin niyo mga kaibigan, ano kaya ang gagawin niyo kung kayo ang nasa ganoong sitwasyon? Ang iba sasabihin, eh di hayaan mo lang. Pero may mga naniniwala, kapag hindi ka nag-alay ng pagkain, pwedeng magparamdam ang nilalang sa ibang paraan. Pwedeng pasakitin ang bata sa bahay. Pwedeng magpatugtog ng kakaibang ingay tuwing gabi. O kaya naman ay bigla na lang may babagsak na gamit kahit walang tao. Pero bakit bata? Bakit hindi matanda? Sa paniniwala ng matatanda, ang bata ay simbolo ng inosente at madaling lapitan. Mas hindi nakakatakot kung maririnig mo ay boses ng bata. Kaya minsan, ginagamit daw ito ng mga nilalang para linlangin ang tao. Parang disguise. Kaya raw pag may batang kumatok at wala ka namang kilala, magdahan-dahan ka. May isang kapitbahay sa Batangas na nagkwento rin ng halos pareho. Sabi niya, nakahiga siya noon, biglang may kumatok.
Pagbukas niya, nakita niya ang isang bata. Payat, naka-shirt lang, at tila gutom na gutom. Binigyan niya ng tinapay. Pero pagtalikod niya at sinilip ulit, wala na ang bata. Kinabukasan, nagkasakit siya ng matindi. Sabi ng albularyo sa kanila, hindi raw ordinaryong bata yon. Isa raw itong umaaligid na kaluluwa na nag-aalay ng ugnayan sa tao. At minsan, kapag tinanggap mo, ikaw mismo ang nadadamay sa bigat ng kanilang nararamdaman. Dito makikita natin mga kaibigan na ang mga kwentong ito ay hindi lang simpleng nakakatakot. May aral din. Una, maging mapagmatyag. Hindi lahat ng naririnig o nakikita natin ay totoo. Pangalawa, hindi masamang magbigay pero dapat alam din natin ang hangganan. Dahil minsan, ang sobrang kabaitan, nagiging daan para lapitan tayo ng hindi natin nakikita. At pangatlo, mahalagang alalahanin na sa kultura natin bilang Pilipino, malaki ang respeto natin sa mga bata at sa kaluluwa ng mga yumao. Pero kung sakali mang makaranas kayo ng ganito, huwag basta takbuhan o tawanan. Pwede kayong magdasal, magtabi ng asin, o kaya ay magpabasbas ng bahay para maiwasan ang masama. Ngayon, bago tayo tumuloy sa mas malalim na parte ng ating kwento, gusto kong tanungin kayo. Kung kayo ay nakaranas ng kumatok na bata na hindi nyo nakita, ano ang gagawin nyo? Ibabahagi nyo ba ang pagkain o idadaan sa dasal? I-comment nyo sa baba ng video para mabasa natin at madagdagan pa ang diskusyon. At syempre mga kaibigan, kung nagustuhan nyo ang unang bahagi ng ating kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-save ang video na ito. Dahil mas marami pa tayong pagsasamahan na kwento ng kababalaghan at misteryo dito sa Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung iisipin natin, mga kaibigan, maraming bersyon ng kwento ng bata raw na bisita, pero wala namang bata. Iba-iba ang pagkukwento, pero halos pareho ang pattern. Una, may maririnig na katok. Pangalawa, boses ng bata. Pangatlo, pagkain ang hinihingi. At pang-apat, kapag sinilip o binuksan, wala ka namang makikitang bata. Sa Bulacan, may isang matandang nagkwento na bata pa raw siya noong dekada 70, nakaranas sila ng ganito. Ang nanay niya, magluluto raw ng merienda, biglang may kumatok sa pintuan. Parang bata ang tinig na narinig nila. Nagbigay ng suman at tubig ang nanay niya. Pagkatapos ay tahimik na. Wala silang nakita, pero narinig nila ang parang yapak ng maliit na paa papalayo. Kinabukasan, habang naglilinis sila ng bakuran, nakita nilang may bakas ng paa sa lupa. Maliit, parang pangbata. Pero ang nakakapagtaka, papunta lang sa bakod. Wala nang kasunod. Sabi ng kapitbahay nila, baka raw lamang lupa yon, kasi madalas magparamdam sa hating gabi o kaya kapag oras ng pagkain. Ang paniniwala ng matatanda, kapag bata ang anyo ng nagpaparamdam, mas madaling makuha ang awa ng tao. Kapag nagbukas ka ng pinto at nagbigay, ibig sabihin, binigyan mo rin sila ng pahintulot na makapasok o makabalik sa bahay niyo. Kaya raw minsan, mapapansin mo, bigla na lang may kakaibang amoy sa paligid.
Pwedeng amoy insenso, pwedeng amoy kandila, o minsan amoy na parang mabaho na galing sa lupa. May mga nakaranas din na pagkatapos ng insidenteng iyon, biglang may batang umiiyak sa kalagitnaan ng gabi. Pero kapag hinanap, wala namang bata. Minsan maririnig mo na lang sa kisame, minsan sa ilalim ng bahay. At kapag tinignan mo, wala naman. Nakakakilabot, pero ganun daw ang paraan ng mga nilalang na ito para iparamdam na nandyan sila. Sa ibang bahagi naman ng Visayas, may paniniwala na kapag may batang kumatok pero wala kang makita, kaluluwa raw iyon ng batang hindi na ipaglihi o kaya ay namatay bago pa man mabinyagan. Ayon sa mga kwento, gutom raw ang kaluluwang iyon at hindi matahimik. Kaya humihingi ng pagkain kasi iyon na lang ang paraan para maiparamdam nila na gusto nilang maalala at ipanalangin. Kaya mahalaga rin ang ginagawa ng mga matatanda noon na nag-aalay ng pagkain tuwing undas. Hindi lang ito simpleng tradisyon. Para raw ito sa mga kaluluwang naliligaw na hindi matahimik. Kapag nakakatanggap sila ng pagkain at dasal, nakakapagbigay daw iyon ng ginhawa sa kanilang espiritu. Pero ito ang tanong, paano kung hindi talaga kaluluwa ng tao, kundi nilalang na nagtatago sa anyo ng bata? Kasi may mga kwento na ganun. May isang lalaki sa Quezon na nagsabi na habang nag-inuman sila ng mga tropa niya, may batang kumatok. Hindi naman nila kilala. Pinapasok nila, binigyan ng pagkain. Tahimik lang ang bata habang kumakain. Pero nung tumingin daw siya sa mga mata ng bata, parang wala. Parang itim lang ang buong mata. Kinabahan sila at nung lumingon lang saglit, bigla itong nawala. Hindi nila nakita kung saan dumaan. Ayon sa albularyo sa kanilang lugar, hindi raw yun ordinaryong kaluluwa. Isa raw itong espiritu na kaya mag-anyong bata para makalapit sa tao. At kung makakuha sila ng tiwala mo, mas madali silang makapasok at manatili sa paligid ng pamilya mo. Nakakakilabot, pero makikita natin dito kung gaano kalalim ang paniniwala ng mga Pilipino pagdating sa mga nilalang at kaluluwa. Hindi lang ito basta kwento. Isa itong paalala na hindi lahat ng naririnig o nakikita ay dapat mong pagkatiwalaan. At mga kaibigan, isipin niyo ito. Kung isang araw, marinig ninyo ang mahina at inosenteng boses ng bata sa may pintuan, at wala ka namang anak sa bahay, anong gagawin mo? Bibigyan mo ba ng pagkain? O isasara mo agad ang pinto at magdadasal? Mga kaibigan, kanina narinig natin ang ilang personal na karanasan tungkol sa misteryosong bisitang bata. Pero hindi lang iyan sa iisang lugar nangyayari. Halos buong Pilipinas may kwento tungkol dito. Ang tanong, bakit nga ba paulit-ulit ang ganitong senaryo sa iba't ibang probinsya? Sa Pampanga, may kwento ang isang pamilya na mahilig raw silang mag-ihaw tuwing gabi. Habang nag-ihaw sila ng tilapia, may kumatok. Bata raw, gutom daw siya. Nilapitan ng tatay ang pinto at inaya ang bata sa may ihawan. Pagtingin niya, nakatalikod ang bata at naglalakad palayo. Kaya sinundan niya. Pero laking gulat niya nang umikot sa malaking puno ng mangga ang bata, at pagdating niya roon, wala na.
Walang bakas, walang yapak. Nung tinanong nila ang lolo sa bahay, sabi nito, huwag daw nilang ipagwalang bahala. Kasi raw, may mga nilalang na ginagamit ang imahe ng bata para makalapit. Isa na rito ang tinatawag na tiyanak. Alam nating lahat na ang tiyanak ay isang nilalang na nag-aanyong sanggol o bata para maawa ang tao. Pero ayon sa ilang matanda, hindi lahat ng tiyanak umiiyak lang sa gubat. May ilan daw na kumakatok mismo sa bahay ng tao para manghingi ng pagkain o para makapasok. At kapag nakapasok na, mas mahirap na silang paalisin. Nakakatakot isipin, pero may isa pang bersyon ng kwento mula naman sa Iloilo. Ang kapitbahay daw nila ay nagluluto ng lugaw para sa fiesta. May bata raw na kumatok, humihingi ng pagkain. Binahaginan nila ng lugaw. Pero habang kumakain daw ang bata, napansin nilang kakaiba ang itsura. Ang mga daliri nito mas mahaba sa normal. At nang hawakan ng mangkok, parang kumikintab ang kuko na tila matutulis. Nagulat ang pamilya, at bago pa sila makareact, biglang nawala ang bata sa harapan nila. Naiwan lang ang mangkok pero malamig na malamig ang lugaw, parang inilubog sa yelo. Mga kaibigan, dito natin makikita na ang mga nilalang na ito, hindi laging nagpapakita para lamang matakot ka. Minsan gusto nilang subukin ang kabaitan mo o tingnan kung papapasukin mo sila sa iyong tahanan. Kaya raw sinasabi ng matatanda, kapag may batang kumatok sa gabi at hindi mo kilala, huwag mong papapasukin agad. Kung gusto mong magbigay ng pagkain, ilabas mo lang at huwag mo silang pasamahin sa loob ng bahay. Sa Quezon naman, may matandang kwento tungkol sa isang babae na palaging nagluluto ng kanin tuwing gabi. Lagi raw may batang kumakatok, humihingi ng pagkain. Dahil mabait, binibigyan niya. Pero habang tumatagal, napansin niyang parang palagi na lang siya nilalagnat at nananaginip ng masamang panaginip. Lagi niyang nakikita sa panaginip ang isang bata na umiiyak sa tabi ng kanyang kama. Nang ipasuri sa albularyo, ang sabi, nakapulupot na raw sa kanya ang kaluluwa ng batang iyon. Kailangan raw putulin ang ugnayan sa pamamagitan ng orasyon at dasal, kasi kung hindi, unti-unti raw siyang hihigupin ng bata hanggang sa manghina. Nakakakilabot, pero may leksyon din tayong makukuha dito. Una, may dahilan kung bakit sa kultura natin malaki ang papel ng mga ritwal. Halimbawa, tuwing gabi, may mga bahay na nag-iwan ng pagkain sa labas. Hindi lang ito simpleng pamahiin. Isa raw itong paraan para huwag na nilang idaan sa pinto ang paghingi ng mga nilalang. Mas mabuti raw na iwanan na lang ang pagkain sa gilid kaysa harapin mo sila ng direkta. Pangalawa, napapansin niyo ba na kadalasan, mga bata ang ginagamit na imahe? May paliwanag dito ang mga antropologo. Sa psikolohiya raw ng tao, mas madaling magbigay ng tiwala kapag inosente ang anyo. Ang bata, hindi mo iisipin na makakasama sa'yo. Kaya kung gagamitin ng isang nilalang ang imahe ng bata, mas mataas ang tsansa na buksan mo ang pinto, magbigay ka ng pagkain, at mas maging bukas ka sa presensya nila. Pero kung tatanungin ang mga albularyo at espiritista, iba ang tingin nila. Ang mga ganitong pangyayari ay senyales raw ng mga naliligaw na kaluluwa na hindi pa matahimik.
At kung minsan, hindi lang isa. Pwedeng marami sila at ginagamit lang nila ang isang imahe para makalapit. Kaya raw may mga bahay na parang paulit-ulit na lang ang ganitong karanasan. May isa pang nakakatindig balahibo na kwento mula sa Bicol. Sabi ng isang lola, nakaupo raw siya sa harap ng bahay, tahimik lang. Biglang may batang dumaan at kumaway. Nagulat siya kasi gabi na at wala namang bata sa kanilang lugar na ganoong oras. Sinundan niya ng tingin at laking gulat niya nang makita niyang dumaan ang bata sa dingding ng kapitbahay, parang walang harang. Kung ikaw ang makakakita nun, anong gagawin mo? Mga kaibigan, hindi natin masasabi kung totoo lahat ng ito, pero hindi rin natin pwedeng ipagwalang bahala. Kasi kung pare-pareho ang kwento mula Luzon, Visayas, at Mindanao, may koneksyon ito sa ating kultura at paniniwala. Ang misteryosong bisitang bata ay nagsisilbing paalala na may mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng lohika. Mga kaibigan, isipin niyo, gaano kahirap kung mismong bahay mo ang pinupuntahan ng ganitong nilalang. May pamilya sa Davao na nagbahagi ng kanilang karanasan. Gabi iyon, mga bandang 11, tulog na ang lahat maliban sa nanay na nag-ayos pa ng mga plato. Biglang may kumatok. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya ang isang batang lalaki na mga 7 taong gulang ang anyo. Nakatitig lang ito sa kanya, walang imik, pero tila gutom na gutom. Dahil likas na mabait ang nanay, binigyan niya ng tinapay at gatas. Tinanggap ng bata, pero hindi kumain sa harap niya. Dinala nito palabas ng bahay. Pagkabukas ng ilaw sa labas, wala na ang bata. Naiwan lang ang baso ng gatas na hindi nabawasan kahit isang patak. Kinabukasan, ang buong pamilya nagising sa kakaibang ingay. Parang may batang tumatakbo sa kisame. Akala nila daga, pero ang bigat ng tunog ay parang totoong tao ang naglalakad. Hanggang sa dumating ang 3 gabi na walang tigil ang tunog ng yapak. Kaya nagpasya silang magpatawag ng albularyo. Ang sabi ng albularyo, may nilalang silang napakawalan nung nagbigay sila ng pagkain. Hindi raw totoong bata yon, kundi espiritu na natutong bumisita dahil alam nitong pagbubuksan sila ng pinto. Kaya nag-alay sila ng dasal at asin sa bawat sulok ng bahay para maputol ang ugnayan. Nakikita niyo mga kaibigan, minsan hindi sapat ang simpleng bait. Kailangan din nating mag-ingat. Kasi sa paniniwala ng matatanda, kapag binuksan mo ang pinto sa hindi mo kilala, lalo na kung gabi, binubuksan mo rin ang daan para sa ibang nilalang. May isa ring kwento mula sa Antique na mas nakakapangilabot. Sabi ng isang guro, pauwi siya galing sa paaralan. Gabi na, kaya nagmamadali siyang umuwi. Paglapit niya sa bahay, may nakita siyang batang babae sa harapan ng pintuan nila. Nakaupo, umiiyak.
Nilapitan niya at tinanong kung anong ginagawa doon. Ang bata, nakayuko lang at walang imik. Nung hawakan niya sa balikat para aluin, bigla raw itong tumingin sa kanya. Walang mukha. Puro balat lang. Muntik na raw siyang himatayin, kaya napaatras siya at pumasok agad sa bahay. Nang ikwento niya ito sa lola niya, ang sabi, huwag na huwag daw niyang kakausapin ang bata kung sakaling bumalik. Dahil minsan, ang mga nilalang ay nagpapakita ng nakakaawang anyo, pero kapag pinansin mo, doon sila kumakapit sa'yo. Isipin niyo mga kaibigan, gaano kalalim ang ugat ng mga ganitong paniniwala sa ating kultura. Lahat ng probinsya may bersyon. Sa iba, sinasabing kaluluwa ng mga batang hindi nabinyagan. Sa iba, tiyanak o lamang lupa. At sa ilan, masasabing multong naninirahan sa lugar na iyon. Pero bakit kaya palaging konektado ang pagkain? Kung titignan natin, may simbolismo ang pagkain sa paniniwala ng Pilipino. Ang pagkain ay tanda ng pagbabahagi, ng pagtanggap. Kaya kapag nagbigay ka raw ng pagkain, para kang nagsasabing, tinatanggap kita. Kaya raw delikado. Dahil kung nilalang iyon na hindi mo alam ang pinagmulan, baka may binuksan kang koneksyon na mahirap nang isara. May mga eksperto rin na nagsasabi na posibleng psychological lang ito. Maaaring dala ng pagod, gutom, o sobrang paniniwala sa kwento ng matatanda kaya parang nararamdaman natin ang presensya ng mga bata. Pero kung tatanungin mo ang mismong nakaranas, sasabihin nilang hindi iyon guni-guni. Totoo ang kanilang nakita at narinig. Mga kaibigan, sa puntong ito, tanungin natin ang ating sarili. Kapag may kumatok sa pinto sa 10 oras ng gabi, maririnig mo ang boses ng isang bata. Anong mas matimbang sa'yo, ang awa o ang takot? Ang kwento ng mga batang bisita ay hindi lang para takutin tayo. Isa rin itong paalala na may mga bagay sa paligid na hindi natin kontrolado. At minsan, ang pinakamabait na intensyon, nagiging daan sa hindi natin inaasahan. Kung babalikan natin ang mga alamat at paniniwala ng ating mga ninuno, hindi nakakapagtaka kung bakit may mga kwento ng mga batang kumakatok sa gabi. Noon pa man, malaking bahagi na ng kulturang Pilipino ang konsepto ng kaluluwa, lamang lupa, at mga espiritu na hindi matahimik. Isa sa pinakaunang paniniwala ay tungkol sa anito. Sila ang mga espiritong pinaniniwalaang naninirahan sa paligid, sa mga puno, sa ilog, o kahit sa mga tahanan. Ang mga ninuno natin ay nag-aalay ng pagkain para sa kanila, kasi naniniwala silang ang pagkain ay isang tulay para mapanatili ang balanse ng tao at ng espiritu. Kaya kung isipin, hindi malayo na may mga kwentong gaya nito kung saan ang nilalang ay humihingi ng pagkain. Ngayon, bakit bata? May mga alamat na nagsasabing ang mga batang hindi nabinyagan o hindi naipagdasal ay nananatiling ligaw na kaluluwa. Tinatawag nila itong pasyanak sa ilang probinsya. Hindi pa ito ganap na tiyanak pero hindi rin matahimik na kaluluwa. Inosente sila pero puno ng gutom at pangungulila. Kaya daw minsan, sila ang maririnig mong kumakatok. Pero sa kabilang banda, may mas madilim na bersyon. Ang tiyanak na nabanggit kanina, ayon sa alamat, ay galing sa mga batang namatay sa sinapupunan o iniwan ng magulang.
Dahil puno ng galit, nagbabalik sila bilang nilalang na nag-aanyong bata. Ang problema, ginagamit nila ang anyong inosente para makapanlinlang. Kaya minsan, maririnig mo silang humihingi ng pagkain o tulong, pero kapag lumapit ka, saka sila magpapakita ng tunay na anyo. May isang alamat mula sa Laguna na nagsasabing minsan, ang tiyanak ay hindi basta nakatira sa gubat. May ilan daw na kaya pumasok sa mga bahay. Sa kwento, may isang pamilya na tuwing gabi, may batang kumakatok at humihingi ng pagkain. Laging binibigyan ng nanay hanggang sa napansin nilang palaging may batang umiiyak sa loob ng bahay kahit wala naman silang anak. Doon nila napagtanto na hindi nila bisita ang bata, kundi tiyanak na unti-unting nakahanap ng tahanan sa loob ng kanilang bahay. Kung iisipin, parang pareho ang pattern sa mga kwentong nabanggit natin kanina. Una, ang boses ay palaging inosente. Pangalawa, pagkain ang hinihingi. At pangatlo, kapag binigyan, hindi sila agad nawawala. Parang gusto nilang bumalik ulit at ulit. Mga kaibigan, kung titingnan natin sa mas malalim na antas, makikita natin na ang ganitong mga kwento ay may simbolismo. Una, ito ay paalala ng ating mga ninuno na huwag basta magtiwala, kahit pa sa anyo ng bata. Kasi sa mundo ng kababalaghan, ang anyo ay hindi palaging katumbas ng katotohanan. Pangalawa, ito rin ay sumasalamin sa paniniwala natin sa kahalagahan ng dasal at ritwal. Kaya nga may mga ritwal ng pag-aalay ng pagkain tuwing undas o paglalagay ng asin at bawang sa pintuan. Hindi lang ito pamahiin. Isa itong proteksyon laban sa mga espiritung maaaring manlinlang. May kwento rin mula sa Mindoro tungkol sa mga lambanog gatherers o tagakuha ng tuba. Habang nag-ipon sila ng dagta ng nyog, madalas daw may batang lalapit at hihingi ng pagkain. Ang nakakapagtaka, sa tuktok sila ng puno nagtatrabaho, pero sa ilalim may batang magpapakita. Minsan daw, kapag pinabayaan nila, bigla na lang mawawala ang bata na parang bula. Sabi ng matatanda, ito raw ay mga katambal ng mga engkanto na nakatira sa gubat, nagpapanggap bilang bata para hindi katakutan. Dito makikita natin, mga kaibigan, na ang ganitong klase ng kwento ay hindi lang urban legend. Malalim ang koneksyon nito sa ating mga alamat at sa ating pananampalataya. Kasi kung hindi ito mahalaga, bakit halos lahat ng probinsya sa Pilipinas may kwento tungkol dito? At kung pagmamasdan ninyo, may isa pang common na thread sa lahat ng kwento. Ang oras. Kadalasan, gabi o madaling araw nangyayari ang mga katok na ito. Sa kultura ng Pilipino, iyon ang oras kung saan manipis ang tabing sa pagitan ng mundo ng tao at mundo ng espiritu. Kaya kung may maririnig kang bata na kumakatok sa 10 oras ng gabi, tandaan mo, baka hindi siya ordinaryong bata. Mga kaibigan, bago natin ituloy ang huling bahagi ng ating kwento, iiwan ko muna kayo ng isang katanungan. Paano kung ang misteryosong batang kumakatok ay hindi lamang simbolo ng gutom o kalungkutan ng espiritu, kundi simbolo rin ng ating sariling takot? Takot sa hindi natin nakikita, takot sa hindi natin kayang ipaliwanag.
Mga kaibigan, natapos na natin ang mga kwento ng karanasan, mga alamat, at paniniwala. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano nga ba hinaharap ng mga Pilipino ang ganitong uri ng misteryo. Sa ating mga probinsya, karaniwan ang mga pamahiin at ritual na ginagawa kapag may kakaibang pangyayari. Halimbawa, kapag may kumatok sa gabi at hindi kilala, sinasabi ng matatanda na bago mo buksan ang pinto, magdasal muna ng Ama Namin. Kasi raw, kung espiritu iyon, hindi ito makakapasok basta-basta kapag binanggit ang pangalan ng Diyos. May ilan din na naglalagay ng asin sa may pintuan. Ayon sa paniniwala, ang asin ay simbolo ng kadalisayan at panangga laban sa masamang espiritu. Kaya kung sakaling may batang kumatok na hindi mo kilala, mas mabuti raw na isara ang pinto at magtabi ng asin sa gilid para hindi ito makapasok. Sa ibang lugar naman gaya ng Ilocos, may paniniwala na kapag nakarinig ka ng batang kumakatok sa gabi, huwag kang magsasalita. Kasi kapag sumagot ka raw, mas lalong lalapit sa iyo ang espiritu. Kaya raw mas mainam na magpanggap na wala kang naririnig at sa halip magdasal ng tahimik. Pero paano naman ang mga modernong Pilipino na mas naniniwala sa siyensya? May mga nagsasabi na ang mga ganitong karanasan ay bunga lamang ng stress, gutom, o sobrang paniniwala sa pamahiin. Tinatawag nila itong auditory hallucination, yung tipong naririnig mo ang boses kahit wala namang tao. Pwede rin daw itong dala ng memorya, lalo na kung may batang namatay sa pamilya o sa komunidad. Ang alaala ng pagkawala, bumabalik sa pamamagitan ng tunog na para bang totoo. Pero kahit anong paliwanag, mga kaibigan, ang mahalaga dito ay kung paano natin pinapahalagahan ang ating kultura. Dahil sa mga kwento ng ganitong uri, nakikita natin kung gaano kalalim ang respeto ng mga Pilipino sa mundo ng espiritu. Hindi natin basta sinasabing kathang-isip. Ginagawa natin itong bahagi ng ating tradisyon at buhay. Ngayon, isipin niyo ito. Ang kwento ng batang kumakatok pero wala naman ay pwedeng literal, pero pwede ring simboliko. Baka ito ay paalala ng mga kaluluwa na nakalimutan natin. Baka ito ay simbolo ng ating mga pangarap at inosenteng bahagi ng ating pagkatao na kumakatok, humihingi ng pansin. At baka ito rin ay babala na laging mag-ingat sa mga bagay na hindi natin kilala. May huling kwento akong ibabahagi mula sa Samar. Isang pamilya raw ang nakaranas na gabi-gabi may batang kumakatok. Palagi silang nag-iwan ng pagkain. Pero habang tumatagal, napansin nilang parang laging mabigat ang pakiramdam nila sa bahay. Ang mga bata, laging nilalagnat. Ang ama, laging nananaginip ng batang umiiyak. Dumating sa punto na lumapit sila sa isang pari. Ang sabi ng pari, huwag na silang mag-alay ng pagkain. Sa halip, mag-alay sila ng dasal. At nung ginawa nila yon, unti-unti ring nawala ang mga paramdam. Mga kaibigan, minsan ang sagot ay hindi material, kundi espiritual. Hindi palaging pagkain ang kailangan ng mga nilalang. Minsan, dasal, respeto, at pag-alala. Kaya ngayong natapos na ang ating isang oras na kwentuhan, may iwan akong tatlong aral.
Una, maging mapagmatyag. Hindi lahat ng naririnig ay dapat agad pagkatiwalaan. Pangalawa, huwag kalimutan ang kapangyarihan ng dasal at paniniwala dahil ito ang nagbibigay lakas laban sa hindi nakikita. At pangatlo, alalahanin na ang ating kultura at mga kwento ay hindi lang para takutin tayo, kundi para ipaalala na may mga bagay sa mundo na higit pa sa ating lohika. Mga kaibigan, kung sakaling maranasan niyo ang misteryo ng batang kumakatok sa inyong pintuan, tandaan niyo, hindi kayo nag-iisa. Libo-libo sa ating mga kababayan ang may ganitong kwento. Ang mahalaga ay ang paraan ng ating pagtugon na may dasal, pag-ingat, at respeto. Ako si Ka Elias, at ito ang Ka Elias, Alamat, Misteryo, at Paniniwala. Kung nagustuhan niyo ang ating isang oras na kwentuhan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong makasama sa paglalakbay sa ating kultura at kababalaghan. Hanggang sa muli, magandang gabi, at mag-ingat kayo sa bawat katok na maririnig ninyo ngayong gabi.